Kain po tayo. Nawala yung video ko. Ito, sa Aklana, yung oras na ko, 1:15. Alam niyo naman si Aklana, laging kain. Ito lang. Diet ang person. Nuggets. Kasi busy na si Aklana. Dahil ako na ang gumagawa sa gawain ng kasama ko. Wala siya. Dapat apply na lang akong caregiver. Mahirap pala pang caregiver. Oy. Walang, ano, manok ulit. Walang ibang, wala, pagkain. Ano nga kami ng tuyo. Nuggets, yung tira kagabi to. Sabi nga nila, kahit tira-tira dyan, kainin mo na. Pero hindi nila ginalaw, ako lang. Pag may kanin kayo dyan, ito ulam lang. Kain tayo. Nagtatanong pala, bakit ako hindi kumakain? Ay, hindi ako nagkakanin. Hindi talaga ako nagkakanin na, uy. Mula yung nakatikim ako ng kanin nila na ayaw ko. Yung alam mo yung parang pag sa Pilipinas NFA yung amoy. Ano. Meron kasing bigas nila na wala. Walang amoy, walang lasa, ganun. Parang sa Pilipinas. Simula dun, hindi na ako kumakain ng kanin. Ayoko na kumain ng kanin.